Humingi ng second opinion ang ating repa bago daw siya bumili ng pang-apat na baterya. Dahil di umano palaging lobat ito, every time na papatayin niya ang susi, may naririnig siyang ugong. Pakinggan ninyo ang ugong ng fuel pump. At dahil maingay sa paligid, malamang wala kayong narinig. Ganito na lang ang ating gagawin. Bunutin natin ang fuel line para lang makita nyo na gumagana ang kanyang pump. Tingnan nyo. Ayan, ang lakas ng tagas ng kanyang fuel pump dahil naka-on nga ito kahit naka-off ang kanyang susi. Pakita ko sa inyo. Ayan, patay ang panel niya, indikasyon na hindi naka-on ang susi niya pero ang pump gumagana. Troubleshoot natin ang mga trigger na wire, ang positive at ang kanyang negative trigger sa ilalim. Kahit nakapatay ang susi, normal na iilaw ang pulang linya na iyan. Ang problema kasi sa unit na ito, ang negative trigger niya ay umiilaw. Pakita ko sa inyo. Nasa positive ang clamp ng ating test light, dapat walang iilaw sa negative ng trigger ng pump. Ayan, tingnan nyo ha. Napakalakas ng ilaw, indikasyon na malakas ang kumakapit na negative dyan. Tingnan nyo, patay ang panel, subalit naka-on ang kanyang trigger. Tanggalin natin ang mga cover dito sa harap. Bunutin natin ang ECU socket. Double check ulit tayo sa linya. At ayan na nga, umilaw ulit siya. Pakita ko sa inyo na talagang nabunot na natin ang linya ng ECU socket, subalit nag-on pa rin ang trigger ng kanyang pump. Dito sa taas, pakita ko sa inyo. Sa ibabaw kasi nakalagay ang kanyang ECU at ayan na nga, tanggal ang ECU niya, 100% grounded ang negative line ng motorsiklong ito. After nating i-dissect ang kanyang ugat, sinundan lamang natin ang socket ng pump at eto na nga, positibo nating nakita. Nagdikit na ang main line ng ground papunta sa linya ng trigger ng fuel pump. Eto ah, zoom in natin bahagya para makita nyo talaga na bahagya ring dumikit at hindi na nga bahagya ito dahil napakalakas ng ilaw niya. Ayan, nagkulay ginto ang tanso. <laughs> Possible ito na kanyang pinilit pa-startin kahit mahina na ang baterya o di kaya na may maluwag sa kanyang body ground kung kaya't lumambot ang linya ng negative. Eto na nga't nagkadamay-damay na, muntik na siyang maging si Ghost Rider kung minalas-malas, dumikit ang negative na linyang ito sa mga positive line. Possible na masunog ang kanyang karog.
<laughs> Ihiwalay muna natin pansamantala ang linyang black na may konting stripe na yellow and then double check tayo kung hindi na mag-o-on ang trigger ng kanyang pump. Isa-isahin lamang natin at pag goods na, konting repair lang, konting tape, and then alright na yan. Ilagay ulit natin sa positive ang kanyang clamp and then test light ulit tayo sa linya ng trigger. Isalpak lamang natin at hola! Wala na ang ilaw niya. Alright. Dissect natin dire-diretso pataas. Tingnan natin yung mga nalusaw na wire. Heto't kinalas na nga natin ang hindi na natin ma-recover dahil mamink-mink na ang kulay ng kanyang wire. Hindi na pwede itong balutin lang, palitan na lang natin para sure ball lang tayo na hindi na talaga ito malusaw. Buti na lang hindi siya bumili ng bagong ECU at fuel pump. Bunutin ulit natin ang fuel line after nating ma-repair ang wire. Tingnan natin kung may susulak na gas. Ayan. Yan ang normal operation ng fuel pump kung naka-off ang susi. At nakasalpak na rin ang socket ng kanyang ECU. Tingnan nyo, walang lumabas na gasolina mula sa kanyang fuel pump. At pakita ko naman sa inyo kung ano ang normal operation ng fuel pump nyo kapag ino-on ang susi. Dapat ito, after ilang seconds, mamamatay ang iyong fuel pump. Parang ganito. I-on ko ang susi, tingnan nyo ang nozzle ng fuel pump. May lalabas na gasolina dyan. And then after ilang seconds, mag-o-off yan. Yan ang normal operation ng fuel pump kapag ino-on ang susi. Magkukontinue lang yan kapag umaandar na. Bahagyang sigurista ang may kanya kaya sinama niya ang kanyang asawa. Ayaw niya daw kasing mayakap ng mahigpit sa leeg kaya tumulong na siya para mabawasan ang bill niya. Kaya ang sabi niya, alright.